Yun, thank you Lord, meron tayong event ngayon dito sa Malolos. At syempre, beejam Lights and Sound, salamat sa mga tropa natin na nagre-recommenda sa atin. Salamat kay Boss Dave Cruz, yan, isa sa pinakamalupit na drummer dito sa Bulacan. At syempre, umpisa natin yung kwento na to sa isang mahabang drive. Dapat doon kami papunta sa Crossing Malolos, pero alam ko may mga binabahang lugar doon at makikita nyo mamaya yung sinasabi ko sa bandang dulo nito kasi binidyo ko rin yung pauwi namin at nakita nga namin medyo pa meron may mga part doon na baha-baha at dito nga meron din kami nakita na aksidente dyan sa may Malolos kaya may mga lubak-lubak kasi na gano'n. Syempre sa mga rider na yan, pag may tubig hindi nila napapansin. At saka ang event place natin dito lang sa Pelisa Jazz sa may Malolos lang yan, halos malapit lang sa crossing. Kala namin dito sa may una yung event pero doon pala sa likod, kaya ayan. Doon tayo nagpunta at maganda rin naman yung facilities doon at napakaganda talaga ng event place dyan sa Pelisa Jazz. Halos sa lahat ng nag-i-event dyan ay talagang mga senior, ibig sabihin mga mayayaman. At saka ito, isang mabilisang setup lang din at saka nakita nyo naman, maliit lang din halos ang venue. May dala rin kaming sub. Kala ko kasi doon sa may pinakamalaking venue gaganapin yung event. Eh kaso dito lang pala sa maliit. Kaya ang ginawa ko na lang, basic setup na lang nilagay natin, dalawang mid. Tapos dinamihan na lang natin ng konti sa ilaw. Marami rin kaming dalang ilaw kasi nga kala ko nga malaking venue. Pero kahit papaano syempre, dinagdagan na rin natin. At saka yun, syempre maraming maraming salamat muli kay Boss Dave na nagano sa atin, nag-recommend sa atin dyan. At saka syempre napakaganda nung napakinggan ko message kanina. Ang bawat bata talaga blessing yan. Sa mga lahat na nagkakaanak dyan, blessing talaga yan. Huwag niyong sasabihin na kahit na sabihin nyo na hindi nyo na-expect, blessing ni Lord yan. Kahit na minsan eh syempre nabubusit tayo at nahihirapan tayo sa pagpapagatas, pagpapaganito, basta blessing yung bigay at biyaya ni Lord yan, mga bata sa atin. At saka yun nga, katulad ko na hindi natin na i-dedicate, kumbaga hindi natin napabinyagan sa kung anong man relihiyon tayo, hindi natin na ganun, kumbaga nairaos lang natin sa ganito ganito. Pero sabi nga nung nag-message kanina, tayo mismo mga magulang ang dapat nagde-dedicate o naghahandog sa kung sino ang pinaniniwalaan natin, Diyos, sa mga bata o sa mga anak natin. At saka ito, syempre nagkaroon sila ng konting praise and worship. Start na to, pero yun, maraming maraming salamat dahil nagkaroon ng problema yung gitara nila at saka yung chord nila, nagganyan na lang tayo. At saka syempre mag-i-start na rin tong program nila at maraming maraming salamat po muli sa lahat ng nagrerenta sa atin. Ber months na sa mga tropa natin dyan. PM lang kayo pag kailangan nyo ng sounds and lights band equipment at saka banda para sa lahat ng klase ng inyong okasyon. Maraming maraming salamat po.
Hahati, ipapatay na nahati, and then susunugin. Buti na lang, hindi ganun yung dedication.
Para hindi.
Oh, sana alamin niyo yung birthday. Yung birthday ni Mike.
Pray and binigay niyo naman po ang Lord, dalangin po namin.
Wishes that he fears you so that he will be healthy in his body, God. We pray that you will open the path for him, God.
Your faithfulness and goodness, Lord God, will overtake po ang buong pamilyang ito, Lord.
Lord, because sabi mo, Panginoon, all your promises are true. All your promises are yes and amen. In the Son, and the Holy Spirit. Amen.
So next po is yung next table. Wala po tayong table number. Just proceed with our... Yes po, ayun na po. Alright, thank you. Next table, please. Kindly proceed with...
Happy birthday, happy
Naghihintay lang po ang ating masarap na pagkain habang mainit pa. Tamang-tama.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, one more pa daw po.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mga bata, tara dito is mag-games tayo. So lahat ng mga kids, come here in front.
happy birthday,
Please, lang po tayo dito, isang hilera.
to you.
Yan. Okay po, yes. But before that, of course, kilalanin muna natin ang ating mga participants. Yes,
Happy birthday to you.
Happy birthday to Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Louder!
Happy birthday to you.
Happy birthday! Ah!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
There we go! Louder! All right, happy birthday, Michael Ingram! And just before we blow the cake for Daddy Romel, let me just let
Pinapagtiyagaan niya ako. <laughs> So, ang prayer ko sa asawa ko ay sana maging successful siya doon sa
Kami, lagi ko na lang din naman ako. So, daming hotdog guys. Pagka may Lord, with the leadership of Ero and Isa our God. Lord,
birthday to you. Louder! <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Matagal-tagal, matagal-tagal muli tayong magkakasama. Yun. Salamat, sinamahan niyo kami dito. And kung gusto nyo, kung may time kayo at may mga damit kayo, pwede kayo mag-swimming.
Maraming blessing ako natanggap. So, umalis ako ng Pinas na RL lang ng Pinas. <laughs> Yes, thank you Lord at nakapasa na ng exam. Yay! <laughs>
Yon, isang event na naman na syempre na naging successful may event natin. At maraming maraming salamat syempre muli kay Dave Cruz at saka syempre kay Lord na nagbibigay sa atin ng mga event-event na ganyan. At nairaraos natin ng safe. Sa totoo lang, kada event na magsisimula ako dahil matagal tayo na hinto na naman sa event dahil puro pahako tayo. Pero yun nga, every time na mag-start ako mag-set up ng gamit, lagi ako may kaba sa bawat event dahil hindi natin alam ang mangyayari, hindi natin alam yung mga minsan nagkakabirya. Pero ayun nga, ang isang preparation lang naman doon, ihanda mo yung sarili mo o maging kailangan na-check mo yung gamit. Pero ayun nga, minsan naiwasan natin. Kaya sa mga kapwa ko sound system dyan, ayun lang. I-check natin lahat ng gamit natin at kahit papano talagang gawin natin yung best natin. At saka syempre ito pa, uwi na kami. Dito na kami dumaan sa may crossing Malolos. Pero kasi takot-takot dumaan dyan noon mga nakaraan kasi nga sobra lalim dyan ng mga nagtuloy-tuloy ang ulan. Pero ngayon kahit tuloy-tuloy ang ulan, hindi masyadong ganun.
Kaya sabi ko, okay, kahit papano na makakadaan kami. Dahil nga kanina umikot pa kami ng Tabang Guiguinto. At dito mas malapit kasi dapat dito sa amin yan. Nung mga nakaraan kasi bahang-baha din yan. Pero may mga baha pa rin kami nadaanan yan at makikita nyo naman. Yung mga part na to, dati yung part na yan, halos talaga napakabagal ng lakaran dyan dahil talaga napakataas ng tubig. Pero sa ngayon, eh, hindi na nga ganun kataas. Pero may tubig pa rin. At yan, may mga ilang lugar pa rin na talagang binaha. At ayun, maraming maraming salamat muli sa mga tropa natin dyan. Kailangan ng Sounds and Light, PM nyo lang kami. beejam Lights and Sound. Salamat po.